Medyo matraffic tayo ngayon dito sa Corrales Street. Nasa harap tayo ng Centrio Ayala Mall. Obserbahan natin yung pagbangga ng Ertiga doon sa pick-up. Pero kung titingnan nyo yung sitwasyon na nakahinto, parang yung pick-up ang bumangga sa Ertiga. Naka-stoplight pa. Medyo ano na yan, papasok na na portion. Try to observe yung galing sa right, no? Galing sa Centrio na sasakyan. Uh, biglang papasok. Mabuti na lang nakita ko siya pagtingin ko sa side mirror sa right na pumasok siya. Kundi ako yung binangga. Tingnan natin mamaya. Just observe what really happened. Yung pick up, hindi ako sigurado. Parang nabara. Ayan, may mga pumapasok pa na sasakyan or dumadaan. Mabante na sasakyan dyan sa right side. Mag-turn right sila dyan eh. Ayan, nakahinto pa. Pag go niyan, ayan, go na. Tingnan nyo yung mga sasakyan. Yun na. Yun, pumasok yung isang pick-up. Actually, oh. Oh, yan. Tingnan nyo yung Ertiga. Yan, yung nag-overtake sa akin. Oh, dire-diretso. Galing siya sa right pero kakaliwa siya. Yung, yun, oh.
Yun, nasa pool. And then huminto sila. Uh, pagtingin mo sa paghinto, parang ang pick up pa ang bumangga doon sa Ertiga. Oh, yan. I-slow mo natin pabalik ha, para makita nyo. Yan, no? Naka-overtake na siya sa akin yan. Oh, malayo pa siya ha. Nasa likod pa siya ng ano, left side pa siya. Oh, biglang mag-overtake. Yan. Pak, sapul niyan. Pagporma sa paghinto, akala mo yung pick up ang bumangga sa Ertiga. Sana ang bidyong ito ay makatulong doon sa pagresolba kung ano talaga ang nangyari. Thank you for watching. Please subscribe to my channel.